Itong cellphone niya, hindi pa nag-iisang taon. Bumili na naman. Sa business.
Ang ganda!
Hello? one oh four.
one oh four two ninety, fully paid cash. Papakita ko dito yung video na ayan, binayaran ko. Binilang nung rider yung cash. After yung magbilang, kinongrats ako. Kaya congrats, wow, achievement na pala ngayon makabili ng iPhone. Ang achievement doon is nakabili tayo ng iPhone na fully paid cash. Yung iba, niloloan, home credit, credit card, may sugar daddy, <laughs> para makabili ng ganito. Pero tayo, guys, katas nitong mga binebenta ko na product na yan sa dropshipping. Kasi sa dropshipping business ko, bukod sa may website ako na ito, nagpo-promote ako, binebenta ko dyan yung product. Nag-on hand din ako. So, itong mga product na to, papunta ng iba't ibang lugar, U S A, Australia, Iceland.
Yeah.
Kung interested kayo mag-start din para makabili kayo ng mga gadgets na hindi nyo na kailangan pag-ipunan at utangin, dropship din kayo.
Luho. Correct. Correct.
Lalo na yung mga bumibili ng iPhone ngayon. Mahal-mahal ng iPhone, tapos hindi nyo pagkakakitaan yung mga cellphone nyo na yan.
Tama.
Message mo ako sa Blue Up, Kristelle Umali Santos, Meta Verified, para matulungan din kita. Paano? Kasi ang dami ko na natuturuan.
Ganito matalino negosyante talaga.